Hello mga karamay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, narito na naman po si Tita Emy. I-share ko lang po sa inyo itong barkong malaki. Ayan, lapitan po natin. Ayan oh, sobrang laki. Krusero po yan. Lapitan po natin siya. Dito po tayo dumaan para malapitan po natin yung barko. <laughs> Good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito po tayo sa tabi ng pier. Pier ng Santa Cruz. Tingnan ko po kung malalapitan po natin ng konti yung barko para masilip-silip po natin siya. Ayan. Ang ganda po dito, oh. Uy! Ang ganda ng umaga. Uy, ang ganda. Ang ganda po dito, oh. Ayan po yung barko, oh. Lapit na tayo. Lapitan po natin siya. Ayan, eh, krusero. Krusero. Ayan. Tingnan po natin kung kaya nating lapitan. Ang laki po niya, oh. Sobra pong laki. Ang galing naman. <laughs> Ventura. Ventura po yung barko. Parang Titanic. <laughs> Parang Titanic po. Titanic! Sobra pong laki. Ayan, ang dagat-dagat. Ang laki rin ng dagat-dagat. Ayan. Marami pong sumilip <laughs> sa barko. Siguro po yung maraming pasahero yan. Mamaya po yan bababa. Yung mga pasahero, oh, nasa baba yung iba. Ayan. Bumaba yung iba. Ay, silip-silip tayo dito. Silipin po natin yung barko na yan. Ang ganda po eh. Sobra pong ganda. Oh. Ayan. Hingal ka, Tita Emy. <laughs> Ayan, lakad lang po tayo para masilip po natin tong barko na malaki. Hamilton, Ventura Hamilton. Yung pong barko. Nakita na po ni Tita Emy yung pangalan. Ayan, ayan. Ang galing. Ayan po. Lapit po tayo pa. Lapit pa po tayo. Oo, ang ganda. Ayan. Sobra pong laki. Sobra. Ayan, upo tayo dito.
Upo tayo, upo. <laughs> Upo po si Tita para matanggal po yung hingal. Ayan, ang laki po eh. Sobra pong laki oh. Krusero po yan, pasahero. Oh, ayan, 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 ayan. Ang ganda-ganda. Ayun oh, sa taas po. I-ano ko po, isum ko po kayo ng konti. Ayan po yung itaas ng barko. Ayan. Ayan po yung pinakataas niya. Ayan oh. Ang ganda po, di ba? Sobra pong ganda. Ayan. Ayan po, para na tayo nasa loob ah. <laughs> Tita Emy, para na tayo nasa loob ng barko. Ayan nga, silipin po natin. Ayan po, parang hotel. Para siyang hotel. Ayan po yung gilid niya, oh. Ayan po yung gilid. Para po siyang hotel. Napakalaki, napakaganda na barko. Ayan, oh. Sobra pong ganda, napakalaki. Ayan. Lilitan pa po natin ng konti para ma-enjoy natin ang panonood sa kanya. Ayan, ayan po, oh, ang karagatan. Ikot ko rin po kayo para naman, ayan po. Ayan, inikot ko na po kayo. Ayan. Barkong malaki ni Tita Emy. <laughs> Barkong malaki ni Tita Emy, parang kanya. <laughs> Para pong kanya. Nangarap lang. Nangarap lang po tayo ng gising. Gising. <laughs> Pangarap lang po. Hindi naman po masamang mangarap. <laughs> Baka sakali po, baka sakali. Ayan. Baka sakali lang. Ayan. Banda ron pa po ako nagtatrabaho doon sa may toldang kulay orange. Lagpas pa po ng konti. Lagpas pa po ng konti. Doon po ako nagtatrabaho. Nilakad lang po yan ni Tita Emy sa layo ng bahay niya. Nilalakad lang po natin yan. Ayan. Nilalakad lang po natin ang ating trabaho. Ayun, ang dami pong tao doon sa taas. Oh. May mga tao po doon sa taas. Siguro yung naglalaro sila. Ayan, oh. Ayan. Nag-zoom na si Tita Emy. Ayan.
Good morning, Tenerife. Sa sobrang ganda mo. Ayan, lapit lang po tayo din eh. Kaya lang po ako'y may lula. May lula po ako kaya medyo takot po akong lumapit po sa ganire. <laughs> Pakiramdam ko po ay lagi ako nahuhulog. Ayan. Ang ganda. Ang ganda mo. Ang ganda mo. Ayan, ang ganda. Baka marumi po to. Gusto ko sanang umupo. Pakiramdam ko po yung marumi. Pakiramdam ko po yung marumi. <laughs> Dito tayo. Dito tayo, Tita Emy. Dito, dito. Ayan. Pupo tayo dito. Para masilip-silip pa natin ng more, more, more. Ayan. Sobrang ganda ng umaga ng Tenerife. Bueno, mga kaibigan ko, maraming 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 salamat po sa inyo sa lagi ninyong pagsubaybay kay Tita Emy. Pa-like and share naman po and subscribe hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much, mga karamay, mga amigo-amiga. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye. Ayan ang ayan.